Mula sa mga lupa, mga rehiyong binubuo ng yelo, hanggang sa mga cell na nasa katawan ng tao, siguradong may bakas ng tubig na matatagpuan. At depende sa lugar, kalamnan, edad, o kasarian, kada individual ay maaaring magtaglay ng 55 hanggang 60% na tubig sa kanilang mga katawan. Kapag ang isang sanggol ay bagong panganak, ito'y binubuo ng 75% na tubig na parang mga isda at pagtungtong nito sa edad na isang taon, karaniwang bumababa ang komposisyon na ito sa 65%. Ano nga ba ang mga papel na ginagampanan ng tubig sa katawan ng mga tao at gaano ba talaga karami ang kailangang inumin ng isang individual kada araw? Ilan lang sa mga tungkulin nito ay ang pagbibigay dulas sa mga joint ng buto, pagreregula sa temperatura ng buong katawan, at pagpapanatili sa utak at spinal cord na mapangasiwaan ang kabuoang anatomiya ng mga tao. Bukod pa sa pagkakaroon rin ng tubig sa dugo, ang utak at puso ay maaaring buuin ng 75% na tubig na maihahalintulad sa komposisyon ng isang saging. Ang mga baga naman ay halos kapareho ng mga mansanas na nagtataglay ng 83% habang ang inaakala ng marami na tila tuyong mga buto ay naglalaman rin ng 31% na tubig. Kung masasabing ang katawan ay binubuo na at napapalibutan pa ng tubig, bakit kailangan pang uminom nito? Sa isang buong araw ng paglalabas ng pawis, ihi o dumi, ultimo hanggang sa paghinga, ang katawan ay nababawasan ng aabot sa 2 hanggang 3 litro ng tubig at dahil ang mga mekanismong ito ay nananatili pa ring importante sa pagtakbo ng katawan, mahalagang mapalitan ang mga nawalang fluid na ito. Esensyal ring mapanatili ang balanse sa lebel ng tubig sa katawan para maiwasan ang tinatawag na dehydration, pero dapat malaman na kahit ang kalabisan dito na kung tawagin naman ay overhydration ay meron ding masamang epekto sa kalusugan. Sa mga unang sandali na bumaba ang lebel ng tubig sa katawan, ang mga sensory receptors sa utak ay nagbibigay ng senyales na maglabas ng antidiuretic hormone. Pag ito'y nakarating na sa mga kidney, lumilikha ito ng tinatawag na aquaporins, ang mga espesyal na lagusan na nagbibigay kakayahan sa dugo na makahigop ng mas maraming tubig na nagreresulta naman sa mas madilaw na ihi. Sa kakulangan ng tubig sa katawan, magiging kapansin-pansin ang kawalan ng enerhiya, panunuyot ng balat, pabago-bagong presyon ng dugo, hanggang sa kahirapan na makaalala o makaintindi't makabuo ng desisyon. At dahil mas kinakailangang magtrabaho ng tuyong utak kumpara kapag nasa tama itong lebel, bahagya pa itong lumiliit kung kulang ang taglay nitong tubig.
Pagdating naman sa kabaliktaran nito na kung tawagin ay hyponatremia, ang labis na pag-inom ng tubig sa loob ng maiksing oras ay nauuwi sa komplikasyon na maregula ang level ng tubig sa katawan, lalo na sa mga atleta na dumaranas ng matinding pisikal na mga kondisyon. Kung ang kakulangan ng tubig sa utak ay nagreresulta sa mabilis na produksyon ng mga antidiuretic hormone, ang kalabisan naman ng tubig dito'y nauuwi sa mabagal hanggang sa tuluyang paghinto na maparating ito sa dugo. Dahil dito, ang sodium electrolytes sa katawan ay nagiging malabnaw na nagsasanhi ng pamamaga ng mga cell at sa malalang mga kaso, hindi na nakakasabay ang kidney sa volume ng malabnaw na ihing dumadaan dito. Susundan ito ng tinatawag na water intoxication na posibleng magdulot ng pananakit ng ulo, pagsusuka, at sa mga bihirang sitwasyon ay maaari pang mauwi sa mga seizure at pagkasawi. Sa matagal na panahon, nakasanayan ang marinig na dapat ay 8 baso ng tubig kada araw ang inumin, pero ang estimasyon na ito'y unti-unti nang nabago kung saan ang mga pag-aaral ngayon ay nakabase na sa pangangatawan at kapaligiran ng isang individual. Naglalaro na mula sa 2 hanggang 4 na litro ang inirerekomendang dami ng tubig na dapat inumin at ito'y depende sa kasarian, edad, estado ng kalusugan, at pisikal na aktibidad kada araw. Masasabi ring tubig ang pinaka-ideal na inumin, pero kahit pa ang ibang likido gaya ng mga kape o tsaa ay nakakapagbigay rin ng kontribusyon na mapunan ang nawawalang fluid sa katawan. Matatagpuan rin sa mga araw-araw na kinakain ang halos 20% ng pangangailangan ng tao sa tubig dahil gaya ng mga prutas at gulay na binubuo ng higit sa 90% na tubig, magandang malaman na kasabay sa hydration na maibibigay nito ang pagkakaroon rin ng mga esensyal na fiber at sustansya. Nakita pa sa mga pag-aaral ang pangmatagalang mga benepisyo nito kung saan ang sapat na level ng tubig sa katawan ay nakakapagpababa ng tsansang ma-stroke, nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes, at may potensyal pang malabanan ang pagkakaroon ng partikular na mga uri ng cancer. Kaya naman masasabing napakahalaga ng pag-inom ng tamang dami ng tubig para makaisip o makakilos ng tama sa magkakaibang sitwasyon, at para sa ilan na maswerte't may agarang napagkukunan ng malinis na tubig para mainom araw-araw, dapat tandaan na hindi lahat ay may ganitong pribilehiyo kaya't huwag itong babalewalahin at mas lalong huwag aabusuhin ang mga likas na yaman na pinanggagalingan nito.